So, ayun. Nag-snow ng konti dito sa amin, sa Zoetermeer. Tutunaw na rin siya agad. Ayan. <laughs> Natutunaw yung ano sa paa natin. So, ayan. Natutunaw na rin siya agad. Pero umuulan. Pero hindi na siya snow kasi nga ano na uh, two degrees na. So, wow. Ang ingay ng aming kapitbahay. Naglalaro kasi yung mga bata ng snow. Ay. Tanggalin natin to. Ay, wag. So, sulat tayo dito ng ay. Maliit yung eh. <laughs> Ay. Nako. Pwede sa kabila. Ah. Dito medyo malaki-laki ng konti. Mm. Okay. Oops. Jeanita's World. Ayan ang ating mga tulips. Wala tayong masyadong tanim na tulips ngayon kasi hindi tayo agad nakabili. And then, hindi ko na rin ito nagupitan. So,